Hindi lamang ang teleserye ang naging daan para mas makilala ang tambalan. Nagkaroon din sila ng iba't ibang projects, gaya ng music video, guestings, at promotional events. Dahil sa tagumpay ng He's Into Her, nadagdagan ang kanilang fanbase. Tinawag silang DonBelle ng mga tagahanga at naging trending sa social media halos araw-araw. Matapos ang teleserye, lumabas ang kanilang pelikulang Love is Colorblind noong 2021 din, na siyang lalong nagpatatag sa tambalan. Sa pelikulang ito, pinakita ang mas matured na side ng kanilang pag-arte. Sa bawat proyekto nila, mas lumalim ang kanilang on-screen chemistry. Dahil dito, marami ang nagsimulang umasa na maaaring maging totoo rin ang kanilang pag-iibigan sa tunay na buhay. Hindi rin matatawaran ang suporta ng kanilang mga fans. Nabuo ang Bubblies, tagahanga ni Belle, Donnie's Angels, tagahanga ni Donny, at DonBelle Solids para sa kanilang tambalan. Dumalo rin sila sa mga fan events, mall shows at red carpet premieres na palaging dinudumog. Minsan pa nga ay nagtitent ang mga fans overnight para lamang makita sila. Sa kabila ng pagiging bago sa tambalan, naging consistent silang box office draws. Nagkaroon sila ng endorsement deals bilang love team at maging ang mga kumpanya ay nakinabang sa kanilang kasikatan. Sa social media, makikitang malapit ang kanilang samahan. Nagbibiruan, nagtutulungan at nagbibigay suporta sa isa't isa sa kanilang mga personal na endeavors. Hindi rin nawawala ang intrigang may real score ba sa kanila. Ngunit sa mga panayam, pareho nilang sinabing mas pinipili nilang unahin ang career at kilalanin pa ang isa't isa. Isang dahilan kung bakit mahal sila ng mga fans ay dahil hindi nila minamadali ang mga bagay. Hindi sila nagpapaplastic at hindi rin nagpapadala sa pressure sa showbiz. Noong 2022, lumabas ang Inconvenient Love, isang pelikulang nagpapakita ng isang modernong love story. Muling pinatunay ng DonBelle na sila ay hindi lang pang teen kilig, kundi pang seryosong acting din. Sa bawat proyektong ginagawa nila, makikitang mag-i-evolve sila bilang actors. Napapansin ng mga direktor at scriptwriters ang kanilang versatility at professionalism. Maging sa mga awards night, hindi sila nawawala. Nakakatanggap sila ng parangal gaya ng Best Love Team at Fan Favorite Couple. Sa likod ng kamera, makikitang may respeto sa isa't isa.
Si Donny ay protective kay Belle habang si Belle naman ay laging nagpapasalamat sa suporta ni Donny. Noong 2025, pansamantalang tumigil ang tambalan upang bigyang daan ang kanilang individual careers. Ngunit tiniyak nilang ito ay break lamang at hindi break up. Sa kabila ng pahinga sa tambalan, patuloy silang nagkikita at may mga proyekto pa rin. May mga chismis pa na muling pelikula at muli silang magtatambal at ididirect ni Cathy Garcia Molina. Sa kasalukuyan, nanatili silang isa sa pinakamahalagang love team sa bagong henerasyon ng DonBelle, ang DonBelle. Sila ay patunay na ang tunay na koneksyon at respeto ay hindi basta nawawala, kahit sa gitna ng kasikatan. Sa kasalukuyan, patuloy ang pag-angat ng karera nina Belle Mariano at Donny Pangilinan. Matapos ang matagumpay nilang proyekto na How to Spot a Red Flag, muling napatunayan ang lakas ng tambalan ng DonBelle sa larangan ng teleserye. Ang naturang serye ay tumakbo mula November 2024 hanggang February 2025 at nagtampok ng makabagong kwento ng kabataan na umani ng papuri at mas mataas na viewership sa iba't ibang platforms. Sa nasabing serye, ginampanan ni Belle ang papel ni Chuck, isang barista na involved sa isang love triangle, habang si Donny naman ay gumanap bilang Matt, isang lalaking may mga tinatagong red flags. Pinuri ang kanilang pagganap dahil sa natural nilang chemistry at husay sa pagdala ng emosyon, dahilan upang lalong tangkilikin sila ng mas marami pang manonood. Matapos nito, pansamantalang tumahimik ang tambalan upang bigyang daan ang kanilang individual growth. Si Donny ay abala bilang isa sa mga bagong hurado sa Pilipinas Got Talent Season 7, kung saan ipinamalas niya ang kanyang leadership at creative insight sa entertainment. Isa ito sa mga patunay na lumalawak ang mga saklaw ng kanyang karera mula acting patungong hosting at judging. Samantala, si Belle Mariano ay patuloy na gumagawa ng ingay sa larangan ng musika, lalo na mas matapos umabot ng 25 million ang Spotify stream ng kanyang kantang Bougainvillea. Bukod pa rito, pinag-usapan ang kanyang pagganap sa mga fashion at brand events, kabilang na ang pagiging Belle of the Ball sa ABS-CBN Ball 2025. Ayon sa ilang ulat, kahit magkaiba muna sila ng tinatahak na proyekto, patuloy ang komunikasyon at suporta nila sa isa't isa. Inamin ni Donny sa isang panayam na may mga plano pa rin silang pagbalik-tambalan sa hinaharap. Bagamat wala pang detalyeng ibinunyag, excited na ang kanyang mga tagahanga na inaabangang comeback project. Ang DonBelle ay hindi lamang love team sa harap ng kamera. Sila ay simbolo ng respeto, pagkakaibigan at pag-unlad sa industriya. Sa kabila ng pansamantalang pagtahak sa magkahiwalay na landas, nanatili silang magkaugnay sa puso ng kanilang mga fans. Ang bawat proyekto nila ay sinubaybayan at inaabangan dahil lamang sila ang nagbibigay kilig kundi inspirasyon sa maraming kabataan. Samantala, usap-usapan ngayon sa social media, bagamat walang konkretong detalye, may mga ulat na may mga proyekto silang pinag-uusapan na posibleng magsanib muli ang kanilang tambalan. Ang mga tagahanga ng DonBelle ay patuloy na nag-aabang sa mga susunod nilang hakbang sa industriya. Maraming salamat sa inyong panunood.